Takot siya eh. Dahil daw may fatty liver. Hindi naman masakit yun, di maapektuhan yung fatty liver nyo na yun. May kayo ng asido.
Ako'y ano, high blood.
<laughs> Joke lang. High blood kayo.
Tas mataas din ang blood sugar ko. Na, na, nag-discharge ako sa hospital noong November twelve kasi tumaas ang B P ko, nag one ninety ako. Call center agent ako. So, lagi akong naka-graveyard shift.
Ano yung most of the time shift mo?
Naku, laging ano, ten P M, eleven P M.
Pang...
Labas ako ng seven o'clock in the morning.
So wala na talagang ano, no? Yung puyat talaga. Kasi pag uwi mo yun, tulog ka na niyan eh.
Eh, hindi nga minsan agad ako makatulog eh. Yun ang problema ko. Minsan, ano, four hours lang yung tulog ko. Swertihan pa pag nakadiretso ko ng four hours. So, papasok, oh, papasok ako ng four hours lang ang tulog ko.
Maaabala ka pa. Eh, huwag na tayong umasa ng gaganda yung pakiramdam natin. Kasi, isipin mo, yung tulog natin kahit papaano, dapat eight hours.
At least eight hours nga.
At least eight hours. Tapos, syempre, iba yung tulog sa umaga, iba yung tulog sa gabi.
Sa umaga tsaka sa gabi. Kaya nga nag ano yung doktor ko, nagawa siya ng letter na ipinasa ko sa company na hindi na ako anong mag-graveyard shift. As much as possible, in, nagpapa-transfer ako sa morning, sa early shift.
Tignan mo, ang ibig sabihin ng graveyard shift. Ano ibig sabihin ng graveyard? <laughs> Doon pa lang, alam mo na, yung shift na yun.
<laughs> Sa pabaho. <laughs>
<laughs> Di ba, graveyard shift? Talagang, ano pa lang, alam mo na na may... <laughs> Talagang maaga kang maano dyan. Tsaka ma'am, ang kailangan natin, siyempre, kailangan natin masikatan din ng araw. Eh, yung pasikat na yung araw, dun ka naman patulog.
Oo. Hindi, pero ang routine ko naman, pagkakarating ko ng bahay, so hindi nga, kasi nga, gusto ko magpapawis.
Eh, unhealthy na yung katawan mo. Hindi na, unhealthy na yung katawan mo. Hindi na healthy kasi nga, pata ka na eh.
Oo, patana.
Pata na yun, hindi ka na makakapag-inat ng maayos, di ka na, kung pawisan ka man yun, pawis ng pagod yun, bagsak ka na ng talaga nun.
Oo.
Hindi ka tulad nung kakagising mo sa umaga, uy, sunlight.
May exercise, oo.
Eh yun eh, ano ka na nun, nangangalumata ka na sa tulog, antok na antok ka na nun.
Papahinga ka na.
Oo, tapos eight hours na nakaupo.
Sige.
Eh, lagi pa kaming mandatory O T, so twelve hours
Aba'y siguraduhin niyo muna at baka pag-uwi ko'y dadaing ng
Expander ba kukunin niyo?
shift, thirty minutes
masakit ang ganito, gan ang banana.
Mahal daw.
break.
Kakainin ka ng buhay ng trabaho mo, ma'am.
Ano kinuha niyo? Bias?
Wala.
Oh!
Ayoko nun.
<laughs>
Baka niyo para paksiw.
Kakainin ka ng buhay ng trabaho mo. Kailangan talaga mag-adjust ka.
Hindi, pang ano lang, hindi lang sasakay mo ron.
Ha?
Mapalitan yung ano mo.
Hindi ako kukuha ng gano'n.
Siyempre, iba talaga yung cholesterol kasi natin.
Pwede yung malaki na. Maganda yung malaki na.
Yung high blood pressure natin kasi, kailangan yan mag-balance
Mm.
Kung gano'n, di bumili ka na lang ng ganito.
yung blood pressure natin. Kailangan naman yun.
Yung mga twenty trenta.
Magbabalance lang yan sa tamang ehersisyo.
Kailangan talaga napapawisan tayo. Tapos,
Wala naman akong naramdaman na chest pain or paninikip ng dibdib.
Hindi mauwi ng mas bagay.
Ang nangyari sa'kin, sobrang nalula ako and talagang umiikot yung paningin ko.
Ah.
Itong right eye ko nagdo-double vision ako.
siyempre basta yung mga, ano yun, oo, yung makuha mo.
So yun, chineck ako ng nurse namin.
Hmm.
So one ninety over one hundred ako.
Ang taas ng blood pressure mo.
Oh, during that time, hindi pa ako isinan one hundred.
one ninety over one hundred. Dapat ang main, ang ano natin, ang one twenty over eighty.
Oo. 'Di ba normally one twenty? Oo, oo.
Pag tumaas na kasi yung over, delikado na yan. Di ba, yung one ninety okay pa yan. one ninety over eighty okay ka pa dyan.
Pero 'pag yung over.
Pero pag ang over mo tumaas, yung lapot, yung bugso kasi okay lang yun eh.
Hmm.
Yung one ninety, yung iba tumaabot pa two hundred forty. Pero kasi pagka lumapot na, magkakaroon ka ng pamamanhid.
Kaya nga
Magkakaroon ka na ng ano, mahihilo ka.
kaya ano, inano ko ng ano yun, C T scan ako, yung cranial C T scan. Pero, nakita naman nung doktor ko, wala namang ano. May na, may naki, no, may nakita siyang parang, sabi niya, parang may recent, ano, parang may recent attack, oo.
Hindi makikita yun eh. Clot? Blood clot? Tayo. Eh kasi nga yung blood pressure natin, hindi na kayang i-accommodate ng mga brain nerves natin.
Ayun.
Pagka hindi na kayang i-accommodate, puputok na yun.
Di, open mo nga yung ano, yung sinend ko sa'yo, yung result nung C T scan ko.
Relax lang.
Ay, kaya mo ko, sarap.
Ang sarap. Okay, higa patagilid.
Lumagotok?
Oo, lumagotok. Paano po?
Ganun lang yun. Hindi naman masakit eh.
Pataob?
Tagilid po, sir.
Ay.
Hindi naman tumatawa siya habang nagkukwento.
Hindi naman masakit.
Hindi naman masakit. Tignan mo yung mga position. Tsaka siyempre, pag mas may edad, mas mabanayad.
Pre. Ah. Hindi.
Mamaya pag-uwi na dumaing ito sa akin, naku po.
Hindi.
Ayun, ang sarap.
Negative. Hindi yan dadaing. Maniwala ka. Yayakapin ka pa niyan dahil ang sabi, ang sarap pala. Tagilid, kabilang side.
Ah, oo. Ano, okay na ako sigurado o hindi.
Ma'am, kailangan nyo talaga baguhin yung routine nyo. Kailangan din natin ng mga vitamin D.
Oh, meron akong ano, nag, pinag-vitamin B complex ako. May, may reseta akong vitamin B complex.
Kasi pagka ang routine mo, di ganyan na ng ganyan, wala. Magkakaroon ka ng tabang lamig. Oo, taba ka.
Dapa po.
Yung hindi healthy taba. Bibigat ka na ng bibigat.
Tingnan mo yung kung ako'y natulog or
Yung blood, blood circulation mo, hindi maganda.
Hindi naman talaga Tama na.
fifty-five lang.
Tsaka hindi na proportion yung ano mo, oh.
Nakakalimutan kumutang eh.
Maliliit yung mga binti mo, ang laki ng ano mo.
Oo nga, ever since, hindi proportional talaga.
Oh, hindi proportion yung body ano mo.
Thank you na yun.
Body shape mo.
Ewan ko, nung kasi nasa ibang bansa kami, yun, nakapag-walking kami, nag, nag,
Mm.
Thank you, mga kaibigan.
nakapag, ano, napapawisan talaga kami ng ano.
Kailangan talaga yun, ma'am.
Eh, kaya lang dito nung umuwi ako. So, hindi na. So, naging routine ko na lang yan, yung papawis ko, mag-aasikaso ng mga aso,
Ay, hindi ano yun, hindi.
maglinis ng bahay.
Thank you, mga kaibigan.
Hindi ka mapapawisan na maayos doon. Kailangan talaga.
Eh, ang, ang pawis nga is due to, ano, yung, yung sa klima na nga lang
Pwede ka naman hanggang huli. Mag-isip ka muna ng
Mm.
mainit.
Yung meron.
Magbabago magandang aasahan. Wala kang magandang asahan feedback na maganda sa katawan mo. Sira lahat yung mga ano mo.
Mm.
Yung metabolic ano natin, masisira yan. Babagal. Yang yung blood circulation. Malaking epekto kasi sa buong katawan natin yung blood circulation.
Nagba-barley pa ako ha.
Ha?
Nagba-barley pa ako.
Hilo nyo. Ma'am, alam na pala natin kung saan gagaling eh. Kung paano nagmula eh. Siyempre, kailangan baguhin natin.
Taas niyo yung balakang niyo.
Wala, hindi ka makaka-recover pag palaging ganun din ang routine mo. Kailangan talaga mabago yung tulog mo.
Eh, kaya nga nagre-request ako ng ano eh, ng maagang shift ako para
Mm-hmm, kamo, nag-aano ka na, umiinda ka na. Iba kasi yung tulog sa umaga, iba yung tulog sa gabi. Pag tulog ka ng tulog sa umaga, wala, pata, pag ginising ka na, maliligo ka na, iisipin mo na naman kung ano yung trabaho mo. Wala na, iba yan. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Hmm. Diyan ka lang muna. Kakainin ka ng buhay ng trabaho mo. Magkakasakit ka na magkakasakit. Relax lang. Tapos more on water ka.
Oo.
Magpapak ka ng cucumber.
Oo, nagko-cucumber pa.
Papak ka ng cucumber.
Dami ng bawal.
Maraming bawal na pagkain kasi sa blood ang problem natin eh. Yung blood circulation mo hindi na maayos. Kaya magkakaroon ka ng hilo.
Oo, nahihilo nga ako.
Kasi nadidelay sila eh. Nadidelay sila. Nagkakaroon ka ng ano, yung tinatawag na blood clogging.
Oo.
Kaya required din sa'yo magpamassage din. Para yung katawan mo maginhawaan. Kumbaga yung mga naiipong kolesterol sa ano natin, sa mga nerve, ano siya, pisat siya. Ang massage kasi talagang para sa blood circulation yan, for good blood, blood circulation yung massage. Ito naman mga alignment, traction, para yung ibang pain din, ganun din sa blood circulation din, mawala yung pamamanhid mo. Hilo, lalo yung vertigo.
Mm.
Subok na to, yung mga traction. Ang daming may vertigo rito natanggal.
Yun nga, parang inano ako ng doktor para may verti may iniinom din akong gamot na anti-vertigo.
Vertigo. Upo ka.
Kasi nahihilo ako kapag, alam mo yun, lalo yung ngayon yung biglang tingin, yung biglang lingon na gano'n.
Mm. Hindi, wala ka kasing aasahan eh, na hindi maganda yung healthy, li- ano mo eh, yung living mo eh.
Life. Oo.
Hindi maganda yung daily routine mo. Eh paano tayo ah? Talaga magkakasakit kayo. Mag-business na lang kayo. Kaysa yung work nyo. Hindi maganda yung work nyo. Kinakain na yung ano nyo. Katawan nyo. Susunod yan, iba na naman komplikasyon. Kailangan nyo lang ha, mag-ano, exercise. Walking, walking lang. Mag-jacket na kayo para mabilis lumabas yung pawis. Pag napawisan kayo, take kayo ng tubig. Tapos mga vitamin. Yung pinaiinom sa inyong vitamin. Vitamin okay lang yun, tuloy nyo lang. Pero kung ayaw nyo mag-vitamin, kumain kayo ng dahon ng malunggay. Yan ang matinding B-complex. Yung tawag to, broccoli. Yan ang mga healthy. Malunggay talaga, dahon ng malunggay. Talaga yan ang magic malunggay.
Ano, inano ko yung nilalaga ko, yun ang iniinom ko.
Maraming ano yan. Luya, gin, yung luyang dilaw.
Hmm.
Gawin yung ano yung tea. Yun ang gawin tea mo. Para, yun yung mga normal na hindi kailangan, no? Katulad sabi mo, take na take ng gamot yung mami mo.
Hmm.
Katagalan, bumigay yung kidney.
Hmm, oo, na-dialysis siya.
Kidney failure, dialysis. Pag na-dialysis ka na kasi, alam mo na kalalabasan nun. Alam mo na kung saan ka patungo. Pahihirapan ka nun eh. Bukod sa pinahihirapan ka, gastos yun.
Tunay.
Pinahihirapan ka, gastos kayo ng gastos. Anong kauuwian? Bibigay ka rin. Bibigay ka rin kasi yan ang sumasala ng ano natin. Masisira na yung pag-ihi mo. Siyempre, pag nasira na yun, irritable ka na. Hindi ka makakilos pag nakapistola ka na.
Hmm.
Pag nakapistola ka na, hindi na rin maganda lahat ng ano. Ma- kasi hindi ka na makakilos sa maayos. Hindi ka na makakano, mamamanid-manid ka na. Sasakit na lahat ng joint mo. Gusto mo palagi na nakahiga. Pag palagi tayo nakahiga, mahihilo tayo. Kasi yung blood circulation natin, lalo maiipit. Kailangan kasi balance. Higa, tayo, walking, minsan run. Kailangan lumalabas yung pawis natin. Kasi yung kinakain natin,
Tsaka ito nakaramdam na ako ng himay dito. Sa gabi, ang hirap i-posisyon. Hindi ko alam kung saan yung magandang posisyon.
sa ano nga yan, sa blood circulation, imamassage natin sa mga yung kamay mo.
Tapos dati nagpa-check up ako, sabi may Mm.
Dizziness, mamamanhid. Siyempre, iinom ka ng ano, pampaluwag ng ano. Para, uy, ganda ng pakiramdam. Katagalan, take ng take tayo. Meron para kang pagod na kagigising mo, dapat masigla ka. Parang palagi kang tinatamad. Ganun ang magiging side effect niyan. Siyempre, pag may side effect ka, may naramdaman ka na side effect, pupunta ka na naman doon para gamutin yung side effect. Pero hindi natin alam, ang sekreto dyan, kailangan mapa... Nasa ano lang, nasa araw, Yung li- libreng vitamin. Nagtitake tayo ng vitamin D. Eh, lumabas ka lang pag maga, pag may init. Yun na yung vitamin.
Hmm.
B-complex. Take tayo ng take ng B-complex. Eh, nasa malunggay. Lakas ng malunggay. Di ba? Healthy, healthy.
Kaya ng malunggay.
Dahon ng malunggay. Okay. Take kayo niyan.
One hour.
Lalo kayo, puyat kayo ng puyat. Kailangan kumain tayong gulay. Highly recommended, dahon ng malunggay. Magic malunggay yan. Okay? Sige.
Thank you po.